This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi, may batang lalaki na nagtanong sa kanyang lola. "Lola, ano po ba ang tipan natin sa Diyos?" Napahinto ako. Hindi dahil sa tanong, kundi sa lalim nito. Sa mundo ngayon na puno ng ingay, takbuhan at pagbabago, sino pa ba ang tumutupad sa tipan? Ako po si Brother Dave at ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isang mahalagang bagay, ang tipan natin sa Diyos. Hindi ito simpleng kasunduan, ito ay panata ng puso, pangako ng buhay at relasyon na walang kapantay. Ang salitang tipan ay mula sa salitang Hebreo na bereth, na nangangahulugang kasunduan o pakikipag-ugnayan. Sa Biblia, ang Diyos ay nakipagtipan sa kanyang bayan, kay Abraham, kay Moses, at sa pamamagitan ni Jesucristo. Ang tipan ay hindi kontrata, hindi ito batay sa kondisyon, kundi sa relasyon. Kapag tayo ay nakipagtipan sa Diyos, ibig sabihin ay isinuko natin ang ating puso, buhay at layunin sa Kanya. Sabi nga sa Mosias chapter 5, verses 5 hanggang 7 sa Aklat ni Mormon, kami ay pumapasok sa isang tipan sa Diyos upang gawin ang Kanyang kalooban at maging masunurin sa Kanyang mga utos sa lahat ng bagay. Dito natin makikita, my dear brothers and sisters, na sa salita dito, sinabi na at maging masunurin sa Kanyang mga utos sa lahat ng bagay. Hindi yung pinipili lang natin yung mga utos dahil kailangan or dahil yun doon tayo komportable. Pinipili natin yung mga utos dahil gusto nating sundin ang kanyang kalooban. Ang tipan ay hindi lang panalangin, ito ay pamumuhay. Kapag sinabi mong ikaw ay anak ng Diyos, hindi lang ito titulo, kundi tungkulin. Kasi minsan parang ginagawa siyang, yung parang brand. Anak ako ng Diyos, maliligtas ako. Yung pang isang relihiyon or sekta ng relihiyon, magsasabi na maliligtas ako. Pero hindi mo naman nakikita sa kanyang gawa. Kahit na masabi nating totoo yung simbahan, pero pag yung isang miyembro hindi totoo, hindi talaga maliligtas yun. Pag siya'y sumusuway sa kanyang mga sa kautusan ng Diyos, sa kanyang tipan sa Panginoon, paano siya maliligtas? Ako ay naniniwala, iyon ang sarili kong pananaw doon. Kasi kailangan natin, sabi nga, hindi ito isang salita, hindi ito salita lamang, hindi lang parang brand siya, kundi talagang ito'y tungkulin, hindi lang ito titulo. Ang tipan ay nagsisimula sa puso, pero dapat makita sa gawa. So kailangan the way tayo magsalita, kailangan din na gawin natin. Alam niyo po, this past few weeks, sasabihin ko sa inyo, no? I think last week nagsimula, yung sobrang busy. And then dumating sa point na last week, sabi ko, yung Come Follow Me na lesson, pwede ko siyang gawin every Sunday, yung isang week na lang. Kasi nung ginawa ko siya every week naman eh. Isang week, isang upload. Parang at least libre na ako from Monday to Saturday, di ba? Sunday doon lang ako gagawa. But sinabi ko sa puso ko na yun ba siya? Yung bang ito ba isang ano lang, responsibilidad lang o dahil gusto ko? Ito ba'y titulo lang or dahil kailangan kong gawin? Sabi nga dito, mayroon siyang kaakibat na tungkulin. And then sabi ko, hindi, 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 hindi ganun. Ginagawa ko to dahil mahal ko. Ginagawa ko to dahil kailangan ko ang Diyos. Ginagawa ko to dahil parte ito ng buhay ko. Hindi dahil na obligasyon lang. No? Tapos meron ding isang ano naman challenge na meron akong halimbawa pag merong opportunity na kanina nakipag-interview ako kay branch president dahil sa tithing settlement. Ay, medyo tumagal yung pag-usapan namin about yun sa spiritualidad. At isa sa mga sinabi ko doon is ako president, no, financially, hindi naman nag-struggle pero challenge siya ngayon. At masaya ako sa challenge kasi alam ko na pag mayroong dilim, mayroong liwanag. There's always a rainbow. Anong tawag doon? Rainbow over the rain. Oo, mayroong rainbow, no? Sabi ko, blessing to. I feel in my heart that the Lord, ang ating Panginoon ay inihanda niya ang isang bagay na ako mismo hindi makakapaniwala pag mangyari yon. And I said to him, halimbawa, President, gumagawa ako ng Come Follow Me, no? 2:30 yung tapos ng klase ko sa afternoon, 6 hours yun. Dali-dali ako uwi. Tapos gagawa na ako kasi matagal eh. Gagawa ako ng lesson, i-review ko yung lesson, tapos gagawa ko siya ng Come Follow Me, tapos i-upload ko pa, papakinggan ko pa kung merong mga salita ako diyang mali. I-upload ko yun, tapos yun na yun. It took me ilang oras, no? And I said to him na halimbawa pag may the reason why na I keep my covenant to the Lord, to my Heavenly Father, kasi ganito yun, President, sabi ko sa kanya. Pag may mga dumating na opportunity, lalo na ngayon, medyo yung the one na Sustain sa mga needs namin is yung wife ko. Ano yun, tatanggapin ko yung trabaho na yon at hindi na ako gagawa ng Come Follow Me? Or magstay ako sa ganito and then magpapatuloy ako sa Come Follow Me. Sabi ko, I will continue doing the Come Follow Me. Kasi sabi ko, ito ay buhay para sa akin. No? Saan ba nabigo yung Diyos sa akin sa tipan? Kasi may tipan yung ginawa yung Diyos sa akin. I feel it. No? Unahin mo lang ako. And all these things shall be added unto you. Naniniwala ako, nag-hold on ako dun. Kasi naniniwala ako, lahat ng bagay ng opportunity, sila yung mag-a-adjust sa akin. Hindi ako mag-a-adjust sa kanila. Ganun din po sa inyo, mga minamahal ko mga kapatid, yung opportunity yung mag-a-adjust sa inyo. Hindi kayo mag-a-adjust sa opportunity pag andun po tayo sa piling ng Panginoon, naglilingkod sa Kanya. Yun ang sabi ko. Sabi ko, oo, challenge ngayon yan, pero hindi ako pababayaan ng Panginoon. No? Minsan kasi nabubulag tayo at yung tipan natin ay nakakalimutan na natin. Ano ba yung tipan natin? Napaglingkuran natin siya. Even yung buhay natin, ibibigay natin. Diba sa templo, nasabi doon? At yun yung tipan natin, for building the kingdom of God here on earth. Diba? So yung tipan natin ay ganun. Minsan nakakalimutan natin. Nasisilaw tayo sa mga opportunity. Tandaan natin po, let the opportunity na maglingkod sa atin, hindi tayo maglingkod sa opportunity. Ang opportunity yung mag-adjust sa atin. Hindi tayo mag-adjust sa opportunity. Huwag tayong matakot, kasama natin yung Panginoon. Sinasabi ko to dahil gusto ko rin palakasin yung sarili ko. May mga pagkakataon kahapon, this week parang, kasi tapos na yung deadline, parang napagod ako. Yung kahapon, natulog ako, hindi ako na... Saturday kahapon, after kong gumawa ng Come Follow Me, nagpahinga ako, parang hindi ako mapakali kasi gagawa sana ako ng thesis pa. Hindi ako mapakali, sabi ko, bukas na, Sunday, no? Ngayon, matulog ako pagkakagabi, hindi ko na ginawa, parang ang bigat sa pakiramdam, alam niyo po yun. And then Sunday, after ng church, sabi ko, ngayon ko gawin. Tapos, after, kasi meron mamaya na na family home evening, 6 o'clock ng afternoon. So, 5:30 alis na kami dito kasi mag-travel pa kami. Tapos, nagtumawag yung elder. Sabi niya sa akin, "Elder, pwede ba ikaw yung mag-conduct?" Sabi ko, oo, habang gumagawa ako ng lesson, no, sa podcast na to. Maya-maya tumawag siya uli. Sabi niya, ikaw na yung mag-talk. Sabi ko, ano yung ito-talk ko? Sabi niya about sa ano, kasi yung member din nagsisimba ng matagal. At kilala ko yung member, dati siyang branch president. Kasi tagal ko na dito sa branch eh. Dito na halos ako nagkaroon ng edad. Pero ang point ba na instead sana sabi ko sa afternoon gawa ko ng thesis. Yung nakaupo ako dito, Sabi ko, gawa ba ako ng thesis o gawa ako ng Come Follow Me? <laughs> Yun po, you know, sabi ko, kahit mabigat, sabi ko, kailangan kong gawin yung Come Follow Me, no matter what. So, gumawa ako ng Come Follow Me. I'm praying ano ba yung topic at ito yung pumasok na inspiration, yung tipan. Ayun nga, sabi ko, sige God, hindi ko alam kung saan ko siya ipapasok yung thesis ko kasi dapat every Saturday ko siyang gawin ngayon. So Sunday hindi ko ginawa kasi alam ko it's your time. And Monday uli, pasok, tapos Come Follow Me, tapos sa gabi, may gagawin pa ako. Sabi ko, God, ikaw nang bahala. Alam ko na everything is in your control. <laughs> No? Nasa power niyo po yan. Kailangan ko po ng tulong ninyo. Now, hopefully, class, <laughs> estudyante, no? Hopefully, mga minamahal kong kapatid, may nakuha kayong, inspiration, no? Sa mga nangyayari sa buhay ko. Siguro, isa din na sinabi sa inspiration sa akin ng Panginoon na bakit araw-araw kang gumagawa? Kasi yung mga nangyayari sa buhay mo, pwede mong ibahagi. Hindi kailangan na thousands of millions ay nakikinig sa'yo. May mga tao na nagtitiwala at nakikinig sa'yo. At pinapanalangin nila yung bawat binabahagi mo at siguro pinapanalangin din niyo po ako, no? Napagpalain niyo po ako kasi kailangan ko rin po yun, no? Modesty aside. Ayun po, yung tipan na ginawa natin tulad ko po ngayon, instead na pwede ko pong gawin kasi wala naman nakakakita, eh, pwede kong gawin siya, di ba? Pero naniniwala ako na the Lord will do something miracle in my life this week na hindi ko lubos akalain, no? And the reason why I'm speaking, the reason why po na gumagawa ako nito ngayon na sabi ko, pag gumagawa ako ng Come Follow Me na lesson, kailangan relax ako. Kailangan hindi ako nagmamadali. Unlike previous days, yung parang ginagawa ko siya kasi may kailangan pa akong gawin, so kailangan ko siya matapos agad. Pero this time sabi ko hindi. Kailangan ko siyang gawin dahil mahal kong gawin, mahal ko ito, and masaya ako na ginagawa ko ito. Hindi lang siya responsibilidad. Ito ay kagustuhan ko at masaya ako sa ginagawa ko. Dapat ganun tayo sa tipan natin. Nagsisimula sa puso at dapat makita din natin sa gawa. May isang lalaki na tumawid sa isang lumang tulay. Bago siya tumawid, nangako siya sa Diyos. Panginoon, kung makakatawid ako ng ligtas, maglilingkod ako sa iyo. Nakatawid siya, pero pagdating sa kabila, nakalimutan niya ang kanyang pangako. Mga kapatid, bago ko i-continue yung pagbabasa, meron akong ibahagi sa inyo kwento. I am grateful for the grace of God that given me na binibigyan niya ako ng kaalaman at yung mga experiences ko sa buhay, nare-remind ako every time na nagbabahagi ako sa inyo.
May isang kakilala ko sa branch na nag-apply sa mission. At ito din yung magiging foundation natin. Alam niyo po, yung ating experience dito sa mundo, yung magiging foundation natin sa kabilang buhay. Naniniwala ako doon. Kasi kung dito, ganito yung ating attitude, ganito yung nire-rewrite natin sa ating DNA, sa ating isip, that will be maging tayo sa next life. Kaya babasihan tayo ng Diyos, no? In the last day sa ating mga gawa. Ganito po siya. During that time, mahirap kasi sila eh. At sabi niya, kung makakatapos ako ng college, magsiserve ako ng mission. Kasi after ng college noon, 21 years old eh, sa time namin, no? Dapat 18. Before ka siguro second year college, kailangan ka nang mag-serve ng mission. Mag-stop ka muna. Yun yung sa time, hindi pa pumasok yung senior high school. No, sabi niya, hindi ako magsa-stop sa pag-aaral. Tatapusin ko yung college, tapos magsiserve ako ng mission. Base sa kwento eh, no? Nakatuwid ang tulay, ang tao nakatuwid sa tulay. Nakatapos yung taong ito ng college. Tapos sabi niya, subukan ko lang na kumuha ng exam, no, sa pagiging guro. At ako'y maglilingkod sa Panginoon. Yun yung sabi niya. Nangako siya uli, pangalawa. Subukan lang daw niya. Kung hindi siya makapasa, okay lang mag-serve sa mission. Kung makapasa man siya, hindi siya mag-proceed sa pagiging teacher, magsiserve sa mission. Ang nangyari po, nakapasa po siya ng board exam sa pagiging teacher. Dalawang pangako. Hindi pa rin po siya nag-serve ng mission. Yung pangatlo, sabi niya, mag-apply ako ng trabaho bilang guro. Kung hindi ako makapasok, okay lang, mag-serve ako ng mission. Pero pag hindi na ako mag-pursue sa pagiging teacher. Try ko lang kasi mahirap yung pagpasok sa teacher, sabi niya. So try ko lang. Na nag-try siya, hindi na-expect na tinanggap siya agad. Imagine, hindi na siya nag-volunteer. Bigla siyang pumasok sa pagiging guro. Hindi na siya nag-serve ng mission. Nakapag-asawa siya ng isang non-member ng church. Okay lang yon, di ba? Kahit non-member o member, walang problema. Ang mahalaga is later on, maintindihan nila and they will go on. But the point is, 3 times siyang nangako sa Panginoon at hindi niya natupad. And you know what? Later in sang life niya, may mga pagkakataon na instead mag-serve siya, inuuna niya yung mga bagay na para sa akin, like trabaho. Di ba? Yun ang panili kong pananaw po, no? Yun yung kwento. And if I'm wrong, then mali ako. Pero as we get that in the story, matututunan natin. Tulad din sa buhay ko, ano? May mga pagkakataon sa buhay ko na pinipili ko yung mga bagay na hindi siya mahalaga kasi naka-design or dahil yun yung aking parating ginagawa. Okay, yun yung parang practice ko na. Kaya dito sabi ng Panginoon, ito yung training ground natin para makita niya kung sino ba tayo talaga.
Ito yung bahay ni Kuya at si Kuya yung ating Panginoon. Tinitingnan niya tayo kung ano tayo, kung sino ba tayo talaga. At magbabase yun sa mga bawat desisyon na nagagawin natin at sa mga challenges na dumarating sa atin. Halimbawa, may dumating sa iyo na tulad ng binahagi ko kahapon, ang ganda-ganda ng buhay mo, nag-work ka sa mga full-time missionaries, hindi ka mayaman, pero sufficient ka. Hindi ka nagugutom. Tapos may biglang nag-offer ng job sa'yo na kailangan ka mag-trabaho sa labas o malayo sa bahay mo, mag-travel ka ng ilang oras, hanggang dahan-dahan, no? Yung ilaw na meron kay dahan-dahan ay lumiliit siya at nawawala. Ganon din sa buhay natin. Kaya isipan mo natin na tulad dito sa kwento na pag tumawid siya, nakalimutan niya na yung pangako niya sa Diyos. So minsan pag nandun tayo sa kagipitan, nangangako tayo sa Diyos. Pag nawala tayo sa kagipitan, pag bumalik na tayo sa ating, halimbawa, may sakit tayo, gumaling tayo sa sakit, naging mahirap tayo, bumalik tayo sa pagiging mayaman, or mahirap tayo, naging yumaman tayo, nangikilala tayo and everything, nakakalimutan na natin yung tipan natin sa Diyos. Ang tunay na tipan ay hindi nakabase sa takot kundi sa pag-ibig. Alalahanin ang iyong binyag o ordinansa. Ito ay simula ng tipan. No, every time, sabi ko nga kanina sa aking branch president, no, every time na I felt na parang may mali, may mali sa branch, mga pagkukulang, binabalikan ko yung panahon na fresh sa akin lahat. Yung lahat. Yung hindi ko tinitingnan yung pagkakamali ng iba, but tinitingnan ko yung mga positibong nangyayari sa buhay ko. Yung simpleng pagtingin ka lang sa langit. Alam niyo po, ng college ako, the reason why na 4 na taon po akong tinuturuan ng mga full-time missionaries. 4 na taon din po akong persecutor ng simbahan natin. Totoo po yun. Para ako po si Paul. No? Tumitingin po ako, doon ako, even doon na pinapersecute ko yung church. Hindi naman persecute na yung parang minamasama. Hindi. Every time na magturo yung missionary, meron ako nire-rebut, rebuttal, or yung sinasabi na mali yan dahil ito sa scripture. Yung parang nagdi-debate ako. Yun ako. But every lunch, andun ako sa simbahan, no? And tumitingin ako sa langit kasi doon kami kumakain sa ground. Andun pa yung si Tamay, yun yung linis sa ground. Tumitingin ako sa langit, simpleng ganun lang, masaya na ako. Hanggang nabinyagan ako. Alam niyo po yung sinabi dito na alalahanin natin yung binyag natin. Kasi part yun ng ordinansa natin. Doon tayo magsimula. Pag sumusobra na tayo, balik tayo sa binyag natin. Hindi po tayo mawawala sa simbahan. Maging masunurin sa mga utos ng Diyos. Dapat, alam ko nagkakamali tayong lahat. No, meron tayong tipan na ginagawa. Take upon His name, always remember Him, keep His commandments, and endure to the end. Yung endure to the end, ito yung pinakamaganda eh. Kasi alam ko na Marami tayong ginagawang mali sa buhay, nagkakamali tayo, pero ang kagandahan is tinatama natin. Alam niyo po, habang ginagawa ko to, medyo madali ako magsalita. Kasi sabi ko, sana wag mag-brand out because I am using a desktop. Wala pa akong UPS. Sabi ko, baka mag-brand out, hindi na matutuloy to. Sabi ko, pinag-iipunan ko na makabili ng UPS. Yung UPS po, yung para siyang pag mag-brand out, parang meron ka pang time na maghanda. Yung parang isisave mo muna yung mga files mo bago mag-shutdown. Kasi sa akin po, AVR lang. No? Pag mag-automatic, pag mag-low voltage, automatic, wala talaga. May pagkakataon nga po, gumagawa akong ganito. Mahaba na. Kasi nun yung ginagawa ko na Come Follow Me, umaabot siya ng isang oras. Talakayan po yun. Biglang nag-trip off yung tawag doon, kuryente. Talagang mapaiyak ako kasi kailangan ko siyang ulitin uli. Napaiyak talaga ako sa Diyos. Sabi ko, God, ganito. Kaya pinag-iipunan ko po ngayon yung UPS para makabili, para if in case man mag-brand out, still meron pa akong time na mas-save siya. Ano? <laughs> But anyways, patuloy po tayo. Maglingkod sa kapwa. Ang tipan ay may bunga, pagmamahal sa iba. Yung tipan po natin, isa sa mga tipan natin, if the Lord blesses us, i-bless po natin yung ibang tao. Ako po, pag may pera po ako na tinatabi, yung iniisip ko talaga is, saan ko kaya ito magagamit sa paglilingkod sa Diyos? Yung binibili ko po siya ng mga equipment tulad po nito, ng mic, yung before, no? So, gumawa po ako ng parang opisina ko, dito ako nagre-record. Yung parang sinasabi ko, hindi man ako mayaman na mayaman, simpleng tao lang, pero pwede ako maglingkod sa kaya ko. Halimbawa, pag maglakad po, binabantayan ko yung mga anak ko dito sa baba, no? So, hindi ako makapaglakad, hindi ako makapag-work sa missionary ng everyday, pero pwede kong gawin yung Come Follow Me, di po ba? So, pwede tayong maglingkod sa ano po yung pagmamahal sa iba. Mag-renew ng tipan sa sakramento. Napakahalaga po yung sabi ng iba na hindi na kailangan magsimba, sa bahay na lang. Pero i-renew po natin yung tipan natin kasi during sa sacrament meeting. Mag-partake po tayo after nun, attend tayo ng klase, after nun uwi tayo. Kahit na hindi na po tayo magpansin sa iba. Kung you feel na parang di ka komportable, okay lang po yun. Yung mahalaga, makapag-partake ka ng sacrament, ma-renew mo yung tipan mo sa Panginoon. Ito ay paalaala ng ating pangako. Kasi wala namang problema, wala namang kasalanan yung Panginoon sa atin eh. Wala namang kasalanan si Heavenly Father sa atin. Di po ba? So wag natin silang idamay. No po? So para sa akin yung sinasabi ko, ano, wala kasalanan yung Diyos dito. Ang tao may kasalanan, di ba? Pero hindi yung Diyos. Hindi ko siya idadamay. Pag hindi ako makapagsimba, ano yun? Sa amin ang tawag katam. Ano yung katam, Brother Dave? Katamaran. <laughs> No? So, yun po yun. Pero iwasan natin yung galit. Okay na yung hindi tayo magsimba dahil natamad tayo. Wag lang po tayo na hindi magsimba dahil sa galit sa ibang tao. Sinabi ko pong okay.
Yun po yung worst scenario. Yung bang, ano yung pinaka-worst scenario? Saan ba tayo pwede magsabi na okay? Yung parang, instead hindi ka magsimba dahil may sama ka ng loob, mas okay pa yung hindi ka na magsimba dahil katamaran mo kasi next week magsisimba ka eh. Tamad ka lang that week eh. Next week magsisimba ka. Pero pag may galit ka, hindi yun okay. Kasi matagal yun, di ba? So, manalangin araw-araw. Ang komunikasyon ay nagpapatibay ng relasyon. Napakaganda po na tayo manalangin sa ating Diyos. Tulad ko po ngayon, no, last week, last 2 weeks, meron akong challenge. Sabi ko, God, it's time for, yung parang gusto ko magpahinga. Tulungan niyo po ako. Talagang medyo, hindi ko po alam yung ating yung problema sa akin na. No? And kanina, I say to my wife, sabi ko sa kanya, next week, magbisita tayo sa ibang branch kasi hindi tayo nakapagbisita sa ibang branch, and then we are set apart to be a couple missionary, no? Na bisitaan din natin, na tulungan natin sila. Yun yung gagawin namin. Sabi ko, God, tapos na yung trials, it's time for me to balik na, no, sa trabaho. Mga kapatid, ang tipan sa Diyos ay hindi isang bagay na ginagawa minsan lang. Ito ay araw-araw na pagpili. Pagpiling sumunod, magmahal at magtiwala. Sa bawat hakbang ng buhay, ang tipan ay paalaala na tayo ay kanyang bayan at siya ay ating Diyos. Mga kapatid, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Naway sa bawat araw, maalala natin ang ating tipan. Hindi lang sa oras ng pangangailangan, kundi sa oras ng kasaganaan. Ako po si Brother Dave, nagsasabing ang tipan sa Diyos ay hindi lang pangako, ito ay buhay na inaalay sa Kanya. Hanggang sa susunod, pagpalain po kayo ng ating Ama sa Langit.